Magandang buhay, mga kasuki, mga amiga. For today's video is mag-skincare na pud ta. So ato ning hiwa-hiwaon para ma-budget nato siya maabtan og pila ka buwan. So mao ni siya ang Kojic, naa ni siya set. Mao ni akong gina-maintain, mga amiga, mga suki, para sa atong skincare, no. Di nato pabayaan atong kaugalingon. So naa ni siya cream, toner, naay cream pang adlaw and then pang gabii. So kailangan nato atimanon atong kaugalingon para dili ta ilisan, charot. Para maganda tayong tingnan palagi. Charis. Pero mga suki, mga amiga, kung gusto niyo mag-order ani, i-click lang ng yellow basket sa baba. So mao ni ang cream, no, pang adlaw ni siya kay mao man ni akong gigamit adlaw man karon, so mao ni akong gigamit. So inani siya kasinaw, mga kasuki, mga amiga, nindot jud siya gamiton. So ay na pagduduha, dali na mahutdan ka o magdugay-dugay pa ka para sa atoang self-love et.